Hello guys, ayan, ang ganda ng bulaklak. Itanim ko daw, sabi ni Amo. Ayan, hanapan natin ang pwesto kung saan. Dito natin siya tanim. Hanapan natin ang pagtataniman. Tingnan nyo naman, no, ang damo-damo. Ayan, ito po ang nilalagay sa shahi. Pag naging kulay violet yan, ayan, nilalagay yan. Iniinom yan, ayan. Hindi ko po alam kung anong tawag dyan. Ayan, yung pag-violet na siya. Ayan o, may violet, ayan. Ano natin dito? Tanim natin dito yung halaman. Ayan. Ayan ang halaman. Di ba? Tanim tayo ng halaman ni Madam. Bulaklak na maganda. Ayan. Naitanim na natin. Bubuhay na siya dyan. Diba? Nalalanta-lanta na siya eh. Ganyan nga natin. Ayan. Naitanim na natin ang bulaklak na napakagandang bulaklak. Ayan. Mabuhay ka at magpakarami ka. Diba? Ayan, ang ganda ng bougainvillea. <laughs> Laglag yung pang ano. Ang ganda ng bulaklak ko. Pink saka puti. Ang ganda ng bougainvillea. Tapos may tanim dito na habak. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda-ganda ng bulaklak. Ang ganda niya. Ang ganda niyan tingnan dito. Ang lago dito sa side na to. Ayan, picture natin. Picture.
Diba? Picture natin ang magandang bulaklak. Ayan si Muning, oh. Ayan ang ating itinanim na bulaklak. Ayan, ito, white flower. Nagkakaroon niya ng violet na flower. May flowers din dito. Ayan. Ang flowers. Ayan lang po mga lalabs. Bye-bye.